Ang gatas ay yun. Gado.
Kaya ga okra sa silong ano. Silong.
Pwede isip nga ni paglitsunan. But, paglitson ka man, way, way hearing.
Ni way hearing. Di maka kuha si Joseph.
<laughs> Di makakuha.
Hearing.
<coughs>
Tingin ka sa taas, baka mauntog ka.
Kaya nga, baka may ano eh. Ha?
Baka mauntog ka ba?
Baka may mga.
Oh, walang ano dito.
Wala. Open tunnel naman eh. Open cave.
Pag on gold, mahintay ko mo. Pag mga metal lang eh.
Preskuhay ka ng tanong.
Hmm.
Preskuhay.
Ang gold.
Hmm. Pero pag buwa, yung mga metal lang.
Ang problema, balawan sining gold.
Oh, sa taas. Sa taas. Baba. Ito, sa wala lalim. May tubig pa. Lalim naman, boy. Tubig pa.
Yan o.
Kita mo? Kita mo? Ha? Parang mayroon siyang daanan.
Meron yun.
Ano lang?
Parang may daanan na ano. Ayan o. Kita mo? Oh.
May tubig sa ilalim.
Daanan, no? Sabi, ay, oh.
Parang sinadya talaga eh.
Kuweba?
Oh,
Tunnel?
Hmm, tunnel. Pero, ano siya? Open, close. So, sa taas, boulders, eh, no? Pagdating sa baba, eh, no? Pero na ay tubig, boss. Pagdating sa baba, oh. Tubig. Ito, ang ganda sa taas.